Ano ba ang sinasabi ng Biblia tungkol sa pagpipinitensya? Mga kapatid, marami tayong nakikita na nagba-viral sa Facebook ngayong panahon na to. Mga kalalakihan, mga kabataan, parang may show, parang may performance, parang may adventure, parang pakitang tao. Hindi para i-judge natin sila, kundi para kunin natin ang totoong pahayag ng Biblia tungkol dito. Psalm fifty-one verse ten. Create in me a clean heart, O God, and renew a steadfast spirit within me. Sa Biblia, ang isa sa pinaka-fundamental calls to penitence ay makikita sa salita ni John the Baptist, calling people to repent, magsisi sa mga kasalanan. Matthew three verse two, repent for the kingdom of heaven is at hand. Additionally, dito naman sa prayer ni King David dito sa Psalm fifty-one ten na ating word for today, ipinapakita dito ang enduring example ng penitent heart. Ito pala dapat, ganito pala dapat ang panalangin ng nagpipinitensya. Create in me a clean heart, O God, and renew a steadfast spirit within me. Kung tunay man lahat ng pagpipinitensyang nakikita natin, nawa ay ganito ang kanilang dalangin. Higit sa ginagawa nilang palabas sa lansangan, Psalm fifty-one ten ay nagpapakita ng sincere request ng awa ng Panginoon at ang desire for spiritual renewal. Magnais ng closer relationship kay Jesus at sundin ang kanyang mga utos at mamuhay ng ayon sa kanyang aral. Yun ang essence ng penitensya. Hindi yung pagtapos ng pagtatanghal ng penitensya ay inuman na. Naglinis ka ikamo ng kasalanan para gagawa ka na naman at mamumuhay pa din sa kabisyo at kasalanan. Ayon sa talata, ang clean heart dito ay renewal ng buhay na hindi ka na mabubuhay sa kasalanan at sisikapin na manatili sa presensya ng Panginoon. Ang steadfast spirit naman, ang ibig sabihin nito ay commitment to follow God consistently sa iyong buhay. May mga katwiran tayo, magbabawas ng kasalanan. Para ano, magre-refill ulit ng mga bagong kasalanan? Yan ang kabalintunaan nating mga tao. Tayo mga ipokrito. Ang tunay na penitensya ay pagkakaroon ng bagong buhay sa presensya ng Panginoon. Ang tunay na penitensya ay renewal. Tara kapatid, manalangin tayo. Maaari kang yumukod o ipikit ang iyong mata at damhin natin ang presensya ng Panginoon.
Panginoon, kami lumalapit sa iyo na may pagkilala sa pangangailangan namin ng iyong awa at biyaya. Sa panalangin ni David na "Create in me a clean heart," hinihiling po namin to seek our hearts at i-reveal mo po ang areas na kailangan ng iyong cleansing, Lord. Lord, amin pong ikinukumpisal ang aming mga pagkakasala at pagkukulang. Salamat sa iyong pagpapatawad sa amin at sa iyong pag-ibig na kailanman ay hindi nagbabago. Kaya't kami ay binibigyan mo ng pagkakataong bumalik sa iyo time and time again. Hugasan mo kami. Let your truth penetrate our souls at baguhin mo kami, Lord, inside out. Maging committed nawa kami into your ways, anumang pagsubok sa aming buhay. Help us stand firm sa aming pananampalataya sa iyo, Panginoon. Salamat, Lord, sa renewal na iyong pinagkakaloob. We surrender our hearts, Panginoon, na may pagtitiwala sa iyong perfect will para sa amin. This day always, naway magbigay at magdala kami ng honor sa iyong pangalan. Ang lahat ng ito, Panginoon, sa pamamagitan ni Jesus na aming dakilang tagapagligtas. Amen. Salamat, kapatid! Salamat sa araw-araw na pagsama sa ating pagde-daily word. Ito ang paraan natin para magsumiksik sa presensya ng Panginoon at mapansin tayo ni Lord. At ito ang magpapalakas ng ating spiritual journey, ang pag-aaral ng salita ng Panginoon araw-araw para hindi tayo malason sa kung anumang mga bagay na narito sa mundo. Salamat, kapatid. Magkita tayo ulit bukas.